Hello there guys! Welcome back to my channel. This is PJ Katapang, ang Batanggenyo vlogger ng Milan, Italy. At ngayon, nandito tayo ngayon sa downtown Milan kasi I am planning to vlog yung mga Christmas decoration dito sa Milan. Kasi napansin ko na yung mga decoration dito is very Very different at saka very simple.
It's very different.
Yun ang right term. Very simple kung i-compare natin sa Christmas decors ng mga nasa Pilipinas. Kasi Diyos ko, yun lang sa amin, no, Batangas lang yun ha. Hindi yun talagang bonggacious kasi sa Manila talagang punong-puno na ng ano, no, punong-puno na ng ilaw. Pero kung makikita nyo dito,
Dito nga, tingnan nyo na lang sa likod ko. Wala eh.
<laughs> may nakikita ba kayong Christmas decoration?
<laughs> Wala eh.
Sa mga major parts or major <laughs> major squares, dyan nakalagay ang mga Christmas decor.
Hashtag Miss Universe. <laughs>
Kaya tara, puntahan natin para makafeel naman tayo ng Pasko. Tara! Okay guys, let's start with the Christmas decor or the Christmas tree in our square. In our square, square natin talaga. Hindi kasi dito sa pagbaba ng bahay namin, actually yung bahay namin guys, andito lang oh. Ayan. It's called Piazza 24 Maggio at dito nakalagay ang Christmas tree ng Radio DJ. Radio DJ yung sponsor. Actually maganda yung Christmas tree nila ngayon kasi yung mga nakaraan, medyo high-tech, hindi ko na-appreciate. Mas na-appreciate ko yung classic Christmas tree. Okay, so kapalan na natin ang mukha natin. Magpicture na tayo dito sa mismong stage ng Radio DJ. <laughs> Pero violet ang kulay ko, no? Anong feeling na nandito mismo tayo sa stage ng Radio DJ at we are under the Christmas tree na pagkataas-taas naman, pang horror yung mukha ko. O, picture na natin ng aso. Lagyan natin ng aso. Wait lang. Picture na natin si Hermes. So guys, we're here in the Duomo Square and makikita nyo dito ang Christmas tree ng Duomo. So this is the main event of the Christmas season dito sa amin dahil actually may ano pa nga to eh, may lighting pa to, hindi tayo nakapunta sa light ng Christmas tree na to. Ito naman si Mariah kumakanta, ay makaka-copyright to.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days.
At syempre guys, hindi naman pahuhuli ang Christmas decor dito sa loob ng Galleria Vittorio Emanuele, which is the oldest shopping center in the whole world.
You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you.
Ito ang pinaka-oldest talaga, di ba? And look, there's Chanel there. <laughs> Yung mga gusto nyo yan. Anyway, hindi sila papakabog dahil nandito ang bonggang-bonggang Christmas decor din ng Swarovski. Papakita ko sa inyo.
Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belts. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend.
Kita nyo tong mga ano to, mga panettone na to, made of Swarovski crystals lahat yan. And the Christmas balls are Swarovski crystals. Hindi lang balls, pati yung mga hearts, diamonds. Everything is from Swarovski.
Outside snow's glistening. It's just you and me tonight.
Gano'ng kabongga yan guys, no?
I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door.
At guys, kung may nag-iisang bonggang-bongga namang ilaw dito sa ano, isang building na bonggang-bonggang ilaw, walang iba yon kundi ang Rinascente or yung parang Rustans ng Milan, which is this one. Ito. Bongga rin yung ano niya, visual merchandiser. Dahil ang ganda ng ano, visuals niya sa ano, sa labas.
You said I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time of the year, drinking hot wine by the fire.
So guys, look at naman the decoration na dinadaanan natin along the Galleria dito papuntang Rinascente.
Here nothing to fear.
Guys, may bongga ding pailaw dito ng Dior.
It's Christmas
Let's see.
and some kind of love, my friend. Pick up some candy canes and hang a wreath on your door.
It's Christmas.
Oh, eh syempre guys, yun ang nagwagi, di ba? Dior ang nagwagi <laughs> dahil bonggang-bongga yung ano nila, bonggang-bongga yung pailaw nila dito sa ano, downtown, ha. And guys, wala talaga masyadong Christmas decoration yung ano, yung square. Pero ang pinaka Christmas decoration niya is ang Christmas Village along the cathedral. Napapalibutan niya actually.
Hindi mapapalibutan.
Hindi naman buo. Parang isang side, no, ng cathedral.
Oo.
Parang isang side ng cathedral is my Christmas Village. Pati dun sa side na yon, guys. Anong binibili mo? At bumibili siya ng nougat.
Ciao. Nakabili na ako ng nougat.
Magkano?
3.
3 euro. Magkano yung 3 euro? Times 59, 58. Pero masarap naman talaga, di ba?
Oh.
Pakita mo yung nougat.
May pistachio.
Tsaka malambot siya, di ba? Kaya masarap.
Oh.
Hindi yung matigas.
Hindi tapos kasi kwan. Ang nougat talaga yung mahal.
Oo nga, mahal talaga yung nougat. So guys, andito tayo ngayon along Via Monte Napoleone, the shopping district. Not to shop, but just to look at the Christmas decors nila, di ba? Ito yung bilihan ng Patek Philippe. Pisa, di ba? Yan, may Patek Philippe, may Rolex. Ang bongga ng ano, Van Cleef Arpels, ano? Simple lang, oh, di ba? Parang may ilaw lang at saka trees lang. Pine leaves pala yun.
Finally.
Pero ito yung bonggang-bonggang Dior. Tingnan nyo naman, oh, di ba? Napakabongga naman talaga. Pasabog lagi itong Dior na to, hindi ko alam kung bakit. Tingnan nyo naman ang pasabog nila, oh. Di ba? May parolandia mga lola mo, oh. May mga pastar na may pailaw ng Pasko. Ay, alam ko na ang peg nito. Kasi parang ang point nila is, dito pinanganak si Jesus Christ. <laughs> Di ba din kung nasaan yung nasa ilalim ng star? Pero hindi naman papakabog tong ang isa pang tong favorite ng lola mo.
Si Hermes.
Itong kabila, hindi mapapakabog yan. Ang Hermes hindi rin magpapakabog. Tingnan mo naman, no? Oh, di ba may pa-Pegasus sila?
Hindi din nagpapagabog ang Cartier. Tingnan.
At tingnan natin ang Cartier. Madami pa na mga pasabog dito naman din, mga pailaw. Pero mga simple lang din. Hindi naman mga tulad ng mga ini-expect nating mga kung anek-anek.
Mga running light.
Yung mga <laughs> running light na tumatakbo talaga.
<laughs>
O, di ba? Pegasus talaga ang lola mo. O, ang bongga, ha? Pero ito, tingnan natin ang Cartier.
Ang pinakabet ko ang kuwan, ang Cartier.
Basos. Ang Cartier, so, social naman talaga. Ito ang social nga, Cartier. Gusto ko rin. Pinakawagi din sa akin ang Cartier.
Pero yung Dior ay parang over.
Yung Dior parang?
Parang over.
Okay.
Guys, nakakaloka din naman dito sa Monte Napoleone. Actually, ito si Signor Armani. Wala siyang Christmas decor, pero yung katabi niya is andi dito nilagay yung Christmas tree ng Monte Napoleone District. Look at this. It says Monte Napoleone District of Lifestyle. So, Monte Napoleone is the luxury street of Milan. Pero, very luxurious. <laughs> Naloka naman ako sa Christmas tree niya, oh. Wala man lang pa-balls, oh. Nakakaloka, no?
At least may pailaw.
Pero may pailaw, pero wala man lang Christmas balls. Ano kayang ibig sabihin nun, no? Alam niyo naman kasi ito, design. Kaya, hindi natin alam kung ano yung pinaghuhugutan nila. Kung because of pandemic, kaya walang Christmas balls or di ko alam. Pero ito yung Monte Napoleone Street. Hindi masyadong glamoroso. Guys, nakakaloka rin naman tong yung tree ng Jo Malone. Hindi naman siya talaga tree.
Kung naghahanap kayo ng modern na Christmas tree.
Parang modern type Christmas tree. Pinagpatong-patong siyang kahon ng Jo Malone. So guys, medyo mahaba-haba na lakad natin today.
Yes.
<laughs> Sa panonood ng kung ano-anong mga pailaw. Ano mga sa mga pinailaw na yan, anong pinaka nagustuhan mo?
Yung Swarovski. Ay hindi, yung Cartier.
Yung Swarovski pa din? Yung Cartier?
Yes.
Ako yung sa atin. <laughs> Mas gusto ko yun.
Ah, maganda nga din dun.
Simple, pero mas maganda. Para sa akin, yung sa atin.
Dahil kasi may stage gano'n.
May stage, may screen, parang lahat nandun. Maganda.
Maganda naman.
So guys, bago pa tayo mahuli dito ng mga nagko-control, magmamask na ako. See you on my next vlog, guys. Ciao! Yes, tingnan mo, the truth behind the Christmas season dito sa amin. Look at the street. Meron bang Christmas decor? May mga Christmas decor ba kayo nakikita?
Yun 'no, merong isa.
Meron <laughs> dito, isa lang. Ito lang, oh. Siya lang talaga yung nag-effort <laughs> na maglagay ng Christmas light sa kanyang terrace, balcony, di ba?